Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. Magde-deliver nga pala tayo ng tubig. Yung sidecar natin ay may nakalagay na mga galon na. At saka ito nga pala yung aming tubigan. At ang lokasyon nga pala natin mga tol ay nandito tayo sa Calamba, Laguna, Makiling. Sandali yan, yung anak ko pala, Ray-Ban, naiwan ko sa loob.
Sasakyan na tayo mga tol sa, mga tol sa ating sidecar. Sususi na natin. Malayo-layo yung biyahe natin pero hindi ko na makukuha ng video sa biyahe natin mga tol ha. Kasi malayo-layo yun, walang makukuha ng camera. Ito nga pala yung pormahan natin mga tol habang i-deliver ang tubig. First time vlog na nag-deliver ang tubig. Dito na kami mga tol, yung kasama ko yung nagdala na ng galon sa papunta doon sa didelivery namin. Dito na kami sa aming destinasyon. Tatlong may-ari kasi nito mga tol, kaya unang may-ari pa lang to na didelivery namin. Mamaya ulit mga tol. Yun yung kasama ko mga tol, nagkukuha ng galon. Yung sidecar namin. Last na pala to. Tatali lang natin mga tol yung ating galon kasi baka lilipad ng hangin. Ay. Na-inspire ako ulit mag-vlog mga tol kasi yung mga iba sumasahod na. Tayo hindi pa rin. Yan mga tol, tatali ko lang muna.
Natapos na nga pala natin i-deliver yung mga tubig mga tol. Wala nang laman yung sidecar natin. Kaya pauwi na tayo. At maraming salamat mga tol sa inyong panonood ng ating video. Hanggang sa muli.